So yun, good morning mga kaigops. Panibagong araw tayo ngayon, panibagong vlog. So tayo ngayon ay palaot na naman, panibagong adventure. So bali, napakabilis na ng panahon. Nasa buwan na tayo ng May. So bumibira pa rin ang amihan kahit papaano.
So halos nandito yung karamihan na bangka mga guys. At nagkakaubusan ng yelo, tapos nung isang araw ay nagbalikan sila dahil nga biglang lumakas. So mabuti na lang yung low pressure nawala doon sa may parting Davao, sa may Mindanao. So sana makayari tayo agad ng spot na magandang kain ng isda. At loaded tayo ng bato. Kinargahan natin ng marami para hindi tayo mabitin sa bira-bira, kaskas. Kung napapansin niyo yung vlog natin noong nakaraan, talagang maganda ang kain ng skipjack tuna. So kaso nga lang ay nahuli tayo doon sa spot na ating pinuntahan. So pero may survey tayo doon sa laot. Nasa 70 nautical miles galing dito sa tabi. So yun ang punteriya natin ngayon, ang target natin. Sana hindi pa nadali ng Pangulong para paspasa na naman. So yun, shout out muna sa mga viewers natin, sa mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. So ayan, nandiyan ang mga bangka mga kaigops. So time check muna tayo ngayon. Yun, mag-alas 6 pa lang umaga. So bali kahapon, nauna na si Boy Carlos dahil lang pa sila ng batos doon sa kabila. So nung dating naman nila ay may huli silang isang tuna, dorado, tsaka blue marlin. Buti lang kahit papaano ay nakaabot din sila doon sa buya na ating pinangulihan. So ikiklip na lang natin sa panibagong vlog natin yung kuha nila, huli nila. At marami pa tayong pang-upload doon sa pinuntahan naming spot. So nagbabanto na tayo ng pamundo. So ayan, nandiyan yung mga bangka mga kaigop. So ayan. So ito yung mga karga namin bato, ayan oh, nakasako. Yan, nasa 32 sako yan. Oh, kaway-kaway muna sa mga viewers natin. <laughs> Hindi sumama ito ang aming pang sentro eh. Wala, naiwan. Ayan, loaded tayo ng bato, ayan oh. Yan. Kaya kahapon ay hindi tayo naka alis agad dahil madasi-dasi ang amihan. Kargado. So nandiyan din yung dalawang pangulo ko. Abono yan kahapon galing ng parting norte, Isabela. Wala makitang kwan, wala makitang daraw doon gawa ng malakas ng silig. So yung iba mga bangka dito paalis na rin. Ayan oh. Yan, puro na may mga kwan yan, konsumo.
So halos lubog-lubog yung palangoy natin, oh, yan oh. Loaded. Yan, baon yung waterline na kulay dilaw. So bali apat tayo ngayon dito sa bangka mga kaigops. So yun guys, abang-abang na lang sa panibagong adventure natin. Sana makatagpo agad tayo ng spot na maganda. Alright, let's go.
A few moments later.
So yun guys, Malasugi.
Parang siya naman, eh, tumalon sana.
Parang hindi yata tumalon ah. Ano kaya?
Parang walang tiwala sa tayo ni Gabo.
Parang maliit lang.
Hindi, ito na ho.
Nandiyan na?
Yung salasa.
Ay baka sa lasa. <laughs> Ay. Wow! Hindi. Malasugi.
Sige.
Malasugi. Sige, lalay mo lang. Maliit lang. Gamit na pa rin yung kwan. Yung dito kayo sa kwan. Ayos na rin yan, maliit lang. 3 kilo.
Ayan man, tumalon na kanina, pagkuhan.
Malasugi. Oh. Parang gano'n lang sa kwan Suabe. Nahuli.
Oh, hawak.
Habok. Yun. Buhay naman ano, mga guys.
Wala kaya sabi tumalon na kanina eh. Pang malaki talaga eh. Ay.
5 kilo. May kimi pa.
Hindi na gano'n.
Wow! Wow, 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 wow!
Kaya na kaya tumalon ay.
Malasugi. Ang pain namin ayan o, Rentix.
Isang linggo tayong walang ulam, may ayos na yan.
Oo.
Rentix.
Oh, kunin mo na yan ay, putulin mo na yung tuka.
Mamamatay. Mamamatay ka.
No, patuloy mo yung tuka para kwan.
Ganyan na, para.
Papakawalan kita, oh.
Yan o. Violet na may halong green na puti ang pain.
Kasi na pala pala ito mga silaba eh.
Ubos ang alpaka nito kay Alvin.
Aprobado talaga mga kaigops, basta madaanan lang.
Ubos ang alpaka nito kay Alvin pagdating.
Basta madaanan lang talaga mga guys. Dito kung may magpaikot-ikot na dito na mag-alpaka, meron talaga dito kasi si ba, kuwan talaga ito dito banda.
Oh, meron yan ah.
Hindi tayo mo doon sa Dipasaling.
Sakyan ko ngayon. Sakyan ko ngayon sa tunay na pagdating natin.
Gilada.
Gilada.
Yun, abante na tayo mga kaigops. Kayari agad ng isang kwan. Kayari agad tayo ng isang malasugi.
Kala ko naman ano. Hindi lang namimers.
Oh, hey!
Ay. O, pag thumbnail, pag thumbnail.
4, 5 kilos!
Hindi na tumalon eh. Parang, pan lang.
5 kilos.
First attempt ng pain. Binamano na. May pang-diesel na sa container.
Solid na ito.
Putulin na yan, pati bituka, birahin na yan mamaya. Alright. So ayun, binamano mga kaigops. Abante na tayo palaot. Para maaga tayo makarating dito sa target natin buya. Yun. Abang na lang.
Sige nga. Dalawa, dalawa. Ang sa'yo ang wala eh.
Ay, dalawa pala. Ay, sige na maliit.
Ang sa'yo ang wala eh.
Wow, double.
Ito oh.
Double dribble mga kaigops, malasugi.
Oo, yung kano pa mato, huwag mo kano, baka.
Di, kuha mo lang yan.
Uli din yan, uli.
Oo.
Ha?
Oo. Ano lang lang yan, kuwan.
Oh, wala.
Unahin mo na ito kay ano.
Ito manahot, alpaka ito.
Oh, balit lang.
Kaya yan.
Maliit lang yan eh.
Ha.
Yan alpaka, walang problema yan. Alalay mo lang pare.
Oh, sige. Magandang lubag eh. Maganda rin ito pala.
Yung guys, oh, dalawang malasugi. Huli natin sabay.
Eh, sa'yo alpaka, di sinibad.
Local.
<laughs>
Dalawang malasugi, dalawang blue marlin. Huli sa alpaka.
Diyan mo na yan. Ito ang taso. Diyan mo na.
Yung mo nilagay yung
Diyan mo na sa tapat mo.
siguro ito ay anak.
Hindi, kapatid yan.
Kudo, sako-sako.
Ito na rin.
Oo, karon.
Ito, baka mabutas ang bangka. Buhay.
Sako.
Huwag ka na maggansa, ibigay kay Dandan.
Ikaw muna yung kan. Huwag mo na gansuhin.
O yung sako.
Ang sako ang hawak mo.
Yung sako. Yung sako.
Ang sako, ang sako. Oo na, sabit.
Sako, sako.
Sako. Sako, sako, pukpuk. Baka lumipad.
Oh, doon pa ulo.
Oh, kaya nga, ulo. Kaya nga, papalangin din yan eh.
Oh, dito yung hilang na yun.
Buhay pa, buhay pa. Huwag mong ano.
Buhay pa.
Teka, teka, teka.
Diyan na lang mo sa iyo.
Ay,
Huwag mo bibitawan, baka.
ay, ay, magpapunta doon na.
Ano, andara pa yan?
Hindi, doon na lang sa unahan, matuloy.
Sa unahan na lang, sa unahan. Nandun na sa unahan na yun. Umikot ba? Umikot?
Oh, pag ganyan oh.
Ilay mo dyan, ilay mo dyan, dyan, sorry.
Diyan mo na.
Diyan ako na.
Yun, ito, isang piraso guys.
Hindi pa
May binabantan pa.
Hindi nga nalabtik to dito. Pagbuha ko, eh. Tigas sa mo, eh. Yung alpaka mo, lokal din yung alpaka mo.
Sabay nga sila, mag-asawa yan sila. Tinira yung pa.
Dalawa na ba, hindi na ako kanyan.
Isa po, ipaisa ako.
Maubos yung alpaka nila.
Okay, so. Sungkit, yung sungkit, yung sungkit. Parigabo, yung sungkit. O yun, umikot naman, umikot. Ano guys, oh. Maliit na pala matay, alalayan mo lang yan. Malikot. Yun. Yan na.
Oh, dali ka. Oh, oh, hawakan mo.
Dapat mo na, dapat mo.
Hawakan mo. Hawakan mo. Dalawang kamay.
Hindi na yan.
Pamukpok. Pukpukin yan. Sige.
Survive sa krudo.
Sabog ang ulo.
Survive sa krudo. Super. Ano, boy pa.
Dalawang asod, isang pain sa hila-hila guys. May ulam na naman.
Huwag mo bibitawan na.
Pag sinwerte ka nga mga kaigops talaga. Oh.
Ano ba? Ano ba yan?
Yun, nakadalawa na yung pain ni Parigabs. Lumot.
Ubos ang sako nito sa bagsakan. Sakong pula.
Ito guys, tignan nyo yung pain niya. Oh. Maganda yung ulo ng pusit-pusit. Oh.
Kumboy. Mahina boy yung kanya.
<laughs> May nakalpaka mo, boy.
Mahina yung alpaka.
Mabuti pa yung sakong.
May alpaka tayo guys dito.
Ubos ito.
Eh. Kaso lang hindi nakita siguro yun.
Luma na.
Ito ng kulay. Palitan mo ng kwan. Ito may green kan dyan eh.
Sige. Ito na. Kaya mo.
Sige.
Magkapatid o malaki yan?
Wow, wow, wow,
<laughs> Yan.
Ay, malaki.
wow.
Sinlaki lang yung unang huli ay.
5 kilo, 10 na yan. O. Di, mahigit 10 mga kaigops. Ito mga kiwaluhan yan. Oh.
Ah, kaya ganda ng pagkakon. Pero ilan na.
Kaya maganda ka talaga ito kasabit pala eh.
Ganda ng pagkakabit eh.
Maganda na pagkasabit pala eh.
Ano, ano.
<laughs> Hindi na lumapit yan.
Kita.
Bihirang mangyari lang yan guys. Sabay dalawa. Isang huli sa alpaka.
Isang ano ay, hilada.
Isang huli sa hilada.
Kaya tama na, kabila. Yan, tabo.
So yun. Alright.
Teka, putulin mo na yun ito. Teka, teka. Putulin mo na itong
Papalit tayo guys ng pain. Yung pamadiinan.
Sige boy.
Meron tayo dito nakasubi na pain. Oh. Oh, yan. Ito naman hihilahin natin. Ayaw si bali yung isa eh.
Teka, huwag mo na ang dalawa, baka may ka. Kinan,
Uy, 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 uy. Nagwawala mga kaigops.
Kawawa yung Jimmy. Wala natin. Apa?
So magpapalit tayo ng pain. Ito na ipapain natin, oh. Tingnan natin kung effective mga kaigops. Ito naman isi-set up natin guys. Mahina yung isa nating hinila kanina pero nakachamba na, kadali na rin yung nakaraan. Kaso nga lang ay medyo maputla na siguro. Ito naman ang kuha natin, pang ultimatum. Ito kasi yung imported na pain eh. Ito yung malayo pa ay kinukuha na, inikot-ikutan na.
Yan o, papalitan natin. Wow, wow, wow. Palitan natin guys. Ito naman. Ito. Kita ba sa camera dyan? Kita.
Yung ano dyan?
So, abang-abang na lang. Guys, may pasibad tayong malasugi.
Susunod yan, yung blue bubble na.
Time check tayo mga kaigops. Alas 6:45. Sana magpahuli. Dapat makakagawa talaga ng ilaw dyan na isa pa. Madilim pagka.
Sa barbecue.
Alanganin naman sa kuwan. Alanganin naman ng
Ito kaya ko. Ikaw lang taga piprito na ako para pagtapos eh.
Nakuha ako ng goma.
Piprito na ako ulam para pagkatapos ay aga-aga. Ah, luluto ng ulam. Baka magutom ko ng batak.
ito natin.
Ah, malaki. Baka malagot. Lagot niya eh.
Kamera.
Ha?
Ang ganso pag gano'n ako. Huwag pag ganso pag hindi mawala dyan. Pag sumuot sa kuwan. Natin mo doon na yun.
Langis mo.
Ayun, dyan oh. Yan.
Unahan.
Yan mo lang sa kuwan ay.
Ay, puro langis na yung kamay mo.
Malangis yan sa dulo, malangis.
Oh, yan, bumalik na.
Ayun na, bumalik na. Ayan na. Ito ka na gabo. Ano?
Gusto na dito, ha? Huwag ka agad ha. Oh. Marami. Oh, malaki oh.
Okay yan.
Ang dami lang.
Pagkaganso, huwag ka agad. Walang
Lang, laban.
Huwag lang sila nakatapat sa parka.
Oh, dito lang yan.
Oh, ready, ready, ready. Ready.
Oh! Oh! Ay, ay, kwan!
Ay, bakit kayo dito mo?
Huwag na.
Ganun din ano.
Eh, lang yan.
Relax lang.
Pagkaw. Pag pa, nakapako pa nakagwantes pa yan. Para sigurado.
Oh.
Oo.
Malupit ah.
Oh, ay kung hindi ka nakagantes.
Oh, dito.
Wala, wala.
Ayan ang pinagkiparigap preparada eh.
Wala, oh.
Nice. Nice mga kaigops.
Oh, ganda ng kwan.
Magandang pagka oh.
Oh, sa.
Oh, laki.
Ayan.
Doon na ka sa teka,
Malaki guys. Wow! Nakachamba pa tayo. Pahapon na mga kaigops.
Oh, na.
Yan oh.
Paano mo na ng ganso?
Pag silwerte ka nga naman mga kaigops.
Tumitahan.
Alala, yun.
Ano yun, hindi pala naka-play. Joke lang. Dapat talaga may ilaw pa dyan na isa oh.
teka, teka.
Susundan natin yung camera.
Kailangan. Ano yan?
Basta na yan. Ililipat natin guys. Pang apat na piraso natin yan mga kaigops.
Oh, bali, bali, bali.
Yung malaki-laki yan oh. Laki ng buntot oh. Wow! Wow, wow, wow.
Trentahan na yan. Ay.
Yung buntot, hawakan mo na, tanggal mo yung ganso.
Trentahan guys. Yan oh.
Hawakan mo yung
Oh,
Trentahan na yan.
buntot.
awa mo.
Iikot tayo sa kabila.
Wala. Higit na higit na yung ano eh.
Tingnan natin.
1. Kaya tayo.
Shit.
Oh, siya, ito kanina, yung tatalon-talon.
Oh, siya yung kanina.
Ano pa ano?
Diyan ba't yung dugo? Dito na lang kabuhat yung dugo.
Siguro.
Siya yung kanina. Sabi ni ko na Igo. Ayan oh.
Hello, Marlene. Malasugi, malasot.
Pagka nakatapat talaga guys ang swerte sa iyo.
Mabuti kayo nagkisa mo na ano, alpaka.
Sige na, tirahin mo na.
Galunggong ko yan, ano, pain.
Sabi, video pa yan, hindi ko na
So, pero mga kaigops, sinibaran tayo ay alas 6:45.
Tirahin mo na, gagaya ko pa nga ito yung ano, ang swordfish, gagaya ko pa.
Yan oh.
Baka masundan.
Nakapang-apat na tayo. Kaso lang maliit yung dalawa, yung tatlo.
So guys, abangan nyo itong saranggola ko.
Ayun oh, meron pa tayo pang kwan dyan. Yan naman ay tutorial ni Kaboyboy.
So guys, oh.
Kredito ko kay Kaboyboy, sana makahuli yan. Yan oh, lalagyan natin ng kwan naman yan, yung mooring, yung pain. Made in kwan yan.
Ayan oh.
From Mindoro with love yan. Yan yung tutorial ni Kaboyboy sa kanyang YouTube channel. Yun, shout out kay Kaboyboy dyan sa Mindoro. Pag nakahuli ito, i-vlog din natin mga guys.
Ano yan? Tanggal na para ba? Tanggal na.
Yan oh, laki rin. Pinakamababa yan guys, mga 25 kilos. 20 hanggang 20 pataas yan.
Dapat talaga ito, dalawa pang may ilaw pa talaga dito na ano. Isa. Hindi maka
Ito.
dito isa. Madilim ay. Kabilaan ano. Tsaka doon ay bali apat ang ilaw sa taas. Pinatay na mga guys. Yun, shout out sa mga viewers, sa mga subscriber. Lalo dyan sa Masbate Bantiki. Yun, may mga viewers tayo dyan. At syempre sa Baler Aurora. Shout out.
Sabi na dito pa. Ang ko.
So yun guys, bali nandito tayo ngayon sa may tapat na ng kwan, laot ng Casiguran Aurora. Malapit na tayo dito sa boundary ng Aurora. Dito sa may parting Dilasag. Dahil pumunta tayo dun sa parting laot ng Dingalan, tapos tumakbo tayo ng 70 nautical miles palaot. Wala talaga tayo makita may laman. Gawa na nagpapalitan ng isda. Tapos mga puro buto na yung mga maliliit na kuringding, mga tulinganin. So nagbaka sakali tayo pumunta dito at may kausap na tayong kabrabo natin. So mabuti na lang at kahit papaano dito may gulyasan. Tapos may tulingan, ay na may mga pirit na maliliit. So dito na tayo mag-uubos ng konsumo. At marami-rami pa naman tayo dito mga kaigops. So sana ay biyayaan pa tayo bukas at sa mga darating pang araw. So ganito lang ang buhay natin sa laot mga ka-fishing. Abang-abang na lang. Malaki-laki yan, no?
So, tangad natin sa hulihan yun. Yun mga kaigops, yung ulam pala natin ngayong hapunan ito. Yan, piniritong burubuto. Yan oh, yan. So, mariada pa yung kasamahin natin. Yan yung nakahuli kanina, si Kaigops John Pido. <laughs> O, kaway-kaway para sa mga viewers. <laughs> Killer ng kanya, Malasugi. <laughs> So may aryada naman tayo doon sa kabila. Yung kuha natin, tutorial na pang Blue Marlin na kuha talaga, pang malalim, pang 250 di pa. So abang-abang na lang mga kaigops. Alright.